Oh, dir. Tanaw. Aray. Oh, day. Luloy, adto tagpisikon laong ra. Oh, sige. Luloy, tanaw. So, sige na, kain na kayo. Yan ang mga bata na talagang walang ano. Yung tatlo, wala na yan tatay. Loy! An imo sombrero kuha. Oh. Sino pa ang gusto ng kanin, magsabi lang ha. Wa, grabe, dear. Dali na, day. Paspas na, day.
Mamaya na inom, mamaya na.
Nadyan mo na sana nilagyan yan.
Oo, diri lang anay.
Kaon anay ng kanon. Dir. Dir. Tawa. Yan. Day. Tawa, day. Oh, tata, tawa ta. Luloy. Tawa. Ikaw.
Ako ra magsubok nimo.
Ikaw, Tin.
Ha?
Ikaw, Kevin. Yan yung akin mga pamangkin na grabe, nasa kay nanay lahat yan, oh. Grabe, ang liliit pa nila, naaawa talaga ako.
Mamaya, mamaya. Wala ka na, wala ka.
Mahayang man galing ini imo taghatag.
Ha?
Maanghang ata yun, may maanghang na dalawa. Maanghang ini, day? Mahayang? Paliti dadto. Palit. Idili ini ba? Palit kay mahayang. Wala na nga eh. Sabi na, sabi na. Sige na, kaon na, kaon na. Mahayang siguro ini.
Matapon yung ano niya, oh, kasi mahanghang kuno.
Ha? Saan? Sagdi siya kay di siya mukaon.
Dali na, kay maiwan tayo.